Napatingala ako sa tirik na sikat ng araw. Iba ang tag-init ngayon. Tila tumutupok ng balat at ng kapaligiran. Idagdag pang mula nang dumating ang mga dayuhang mananakop, basta-basta na lang silang nagpuputol ng mga puno sa mga teritoryong kanilang nagugustuhan. Mga punong kung hindi aalagaan ay tuluyang mawawala na sa kagubatan. Nang dumating ang mga Kastila, maraming kabundukan din ang pinagkuhaan ng mga kahoy na ginamit sa mararangya nilang tahanan. Bagamat may ilang gumagamit ng mga konkretong bahagi na ng bahay, ang naging problema, natuklasan naman nila na sa Pilipinas maraming puno na mahal ang kahoy kapag binenta naman sa ibang bansa. Nasundan pa ng ilang mananakop at tuluyang nabulabog ang mga kagubatan at bundok na nananahimik. Sadyang ang tao ang pangunahing sumisira talaga ng kalikasan. Ate, suman! Anang boses na umagaw sa aking pagmumuni-muni. Nagtaas ako ng paningin at sinalubong ko ang bilugang mga mata ng isang may kaliitang dalaga. May sunong na bilao sa ulo. Inaalok ako ng sumang tinda. Ngumiti ako ng tipid at sinabing bigyan ako ng apat. Maari ba ito kung bukas ng hapon ko kakainin ang dalawa? Tanong ko sa dalagitang tumango. Aniya, kaninang madaling araw lang daw ito ginawa at sinalang sa pugon. Minatamis naman, kaya maipapangako na hindi masisira agad-agad. Habang kumukuha ng pisetang sukle ang dalagita, ay hindi ko maiwasang pagmasdan ng kanyang kaanyuan. Yayat ang katawan, luma, at halatang hindi kanya ang baro at sayang suot. Maging ang bakyang sapin sa paa ay halatang hindi nito personal na pag-aari. Nahabag ako sa dalagita, kaya sinabi kong huwag na akong suklian kung may maibibigay siya sa aking botelya ng tubig na alam kong mayroon sapagkat umuusli ang takip nito sa maliit na bayong na nakasabit sa kanyang balikat. Matamis ang kanyang pagkakangiti habang inaabot sa akin ang botelya. Maraming salamat. Anong bayan ba ito? At may alam ka bang batis o balon na malapit rito upang makapaghilamos ako ng muka? Iba kasi talaga ang init ngayon. Sabi ko na saglit kinaisip ng dalagita. Nasa dulong bayan na ho kayo ng Santa Catalina. Kapag tinawid niyo ho ang kapatagan na iyon, Santa Elena na ang susunod. May ilog ho roon, paglagpas niyo sa mga kasuyan. Maraming naglalaba. Sayang, kung malapit lang ho ang aking tahanan rito ay aanyayahan ko sana kayo. May balon ho sa amin eh. Ngunit paakyat pa po ng bundok yung lugar namin. Di hamak na mas malapit ang ilog na tinutukoy ko. Mahabang wika ng dalagita na kinatango ko.
Maraming salamat muli. Ang ngalan ko ay Merida. Ikaw? Tanong ko sa napangiti muli na dalagita. Loretta po, binibini. Anito na bahagyang kumaway bago naglakad palayo. Hinatid ko ng tanaw ang magsusuman habang binabalatan ng isang piraso. Nang wala na ito sa aking paningin, saka ko tinanaw ang sinasabi ng magsusuman. Tamang-tama, ililigo ko na lang ang alinsangan. Rinig ko ang malakas na agos ng tubig nang makalagpas ako sa kasuyan, maging ang paghahataw ng mga palo-palo sa mga damit na nilalabhan. Ang matamis na pagkakangiti ko ay napalis nang mahagip ng aking mga mata ang isang itim na silweta. Pakanan, dumaan lang. Pinigil ko ang sariling habulin iyon ng tingin. Hindi na ako nagtaka nang kumabog ang aking dibdib. Isang palatandaan na hindi kung ano lang ang aking nakita. Isa itong elementong hindi ko pa sigurado kung masama o mabuti. Isang buntong hininga ang aking pinakawalan bago nagpatuloy sa paglalakad. May ilang naglingon ng babae sa akin na abala sa mga ginagawa nang lumapit ako sa tubig. Saglit nilang sininaw ako at nang mapagtantong ako ay dayo, may isang lumapit na babae. Nag-abot sa akin ng maliit na plangganita. Marahil nahulaan ang aking gagawin nang isulong ko ang mga paang tinanggalan na ng sapin. Isang ngiti ang binigay ko sa babaeng nagmagandang loob. Maliligo ka? Anito na kinatango ko. Saglit bumalik ang babae sa tumpok na pinanggalingan at may kinuha. Bumalik sa akin, tapos ay iniabot ang isang maliit na hiwa ng sabon at isang puting pranela. Nagpasalamat na ako. Sa banda roon ka tumungo, mas malakas ang tubig doon at may maliit na bukal. Turo nito sa isang banda ng ilog kung saan may ilang kabataan at paslit ang nagtatampisaw. Muli akong nagpasalamat bago tinungo ang pwestong iyon. Hindi ako pinansin ng ilang kabataang naglalaro at naliligo nang lumapit ako. Ngunit may isang batang babaeng sinabi na maaari kong ilagay sa punong alatires malapit sa amin ang tampiping aking dala.
Nang tuluyan kong nilusong ang hanggang bewang na tubig, saglit ko pang tinitigan ang batang babae. May hawig sila ng babaeng nagbigay sa akin ng sabon at pranela. Magkapatid marahil. Tuluyan akong naagaw ng kapreskohan ng tubig. Malamig ngunit hindi nakakapanginig. Tinimpla ng init ng araw. Masarap sa balat. Nawala ang alinsangan ko sa katawan. Mabula ang gugong sabon na binigay ng babae. Agad akong nag-umpisang maglinis ng katawan. Kung hawak ko lamang ang oras ko, hindi muna sana ako aahon. Ngunit may isang bayan pa akong lalakarin upang makarating sa aking destinasyon, sa Asokarerang lupain, kung saan ko makukuha ang lupang mainam para sa mga limpunarang aking itatanim. Mas malusog ang lupa roon, isang tipak lang naman ang kailangan ko, sapat na marahil sa pandalawang paso, upang mabilis lumago ang mga limpunara, upang agad magbulaklak na siyang paggagamitan ko naman ng mga iyon. Mainam ipang-alay ang bulaklak tuwing nag-oorasyon. Oo nga pala, malapit na rin palang magmahal na araw. Kailangan makabalik na ako muli sa aking tahanan pagkakuha ko ng sadya. Maraming masasamang elemento na naman ang maglilipana sa paligid at doble ang gutom ng mga aswang. Saglit kong naisip si Bising na iniwanan ko sa aking tahanan. Sana pagbalik ko, tuluyan na niyang magamay ang pangdepensang kakayahan na aking tinuro. Makakatulong iyon sa kanya, lalo at niyayakap na niya ng tuluyan ang pagiging isang babaylan. Nang tuluyan akong matapos sa paliligo at umahon sa tubig, nagmagandang loob ang batang babae na tinuro ang isang tagong pwestong maaari raw akong magpalit ng damit. Dala ang tampipi, tinungo ko ang pwestong tinuro niya. Tila isang sinadyang bakod na pakudrado ang aking nakita. May pinto pa iyong nakatali sa isang gilid. Doon nga marahil nagpapalit ng damit ang mga kadalagahang rito ay naliligo. Nang tuluyang makapagbihis ay hinanap ko ang batang babae. Nakita ko itong naglalakad na kasama ang kapatid. Hinabol ko. Dayo ka rito, di ba? Tanong ng babae habang inaabot ang malinis ng pranela na aking ginamit at ang sabon na hindi pa naubos. Sinabi kong oo at napadaan lang. Nainitan lang sa panahon kaya naligo na rin. Malapit lamang ang aming tahanan dito. Kung may oras ka pa, maaari kang sumama. Nagkatay ng biik ang aming ina at masarap siyang mag-adobo. O kaya sa amin ka na magpalipas ng gabi.
Yaya ng bata na kinatingin ko sa babaeng tumango-tango. Saglit kong tiningala ang langit. Tansya ko, pa-4:00 na. Ilang gabi na rin akong natutulog sa kasukalan. Bakit hindi? Maaga na lang akong gigising siguro bukas. Bakit napakabait niyo sa mga estranghero? Hindi maiwasang wika ko na sinagot ng nakitatandang babae. Mukhang mabait ka naman na estranghera eh. Anito na bahagya akong kinangiti. Pinili kong hindi na sumagot. Mukha lang siguro, ngunit hindi ko masasabing matuwid akong tao. Napatigil ako sa paghakbang nang muli kong nakita ang itim na silweta. Gumalaw sa isang sulok ng aking mga mata. Tila pagapang na lumapit sa aming kinatatayuan. Saglit akong napatingin sa magkapatid na nauuna nang maglakad sa akin bago bumulong upang magkaroon kaming tatlo ng barikada upang hindi tuluyang makalapit sa amin ang itim na silweta. Mahirap maging babae at birhen, lalo kung tag-init. Sadyang mabango ang samyo sa ilong ng mga nilalang na hindi gagawa ng mabuti. Lihim na pinagmasdan ko ang paggapang ng silweta sa bawat sulok ng barikadang aking ginawa. Naghahanap ng butas o kahinaang parte. Bago sa akin to, kadalasan aswang o kulam ang lagi kong hinaharap. Kailangan kong magtanong sa mga anito kung anong klaseng nilalang o espiritu ang paikit-ikit sa aking barikada. Tila ba nagsawa, humiwalay ang silweta sa aking barikada. Hindi ko maiwasang sundan ang tingin. Sinalubong nito ang ilang kababaihang naglalakad na rin pauwi. Isang dalagang nakikipag-usap sa kasama ang nilapitan nito. Paikot na gapang ang ginawa sa katawan ng walang muwang na babae. Tapos ay nawala. Nangunot ang aking noo. Saan naman siya nagpunta? Naulingan kong tinatawag na ako ng magkapatid. Nakalayo na pala sila. Nilingon marahil ako at napansing natigil ako sa paglalakad. Humabol ako. Binawi ang tingin sa babaeng ginapangan ng itim na silweta. Nagpakilala ako habang naglalakad. Nakakatawa, naimbitahan na ako sa bahay ay hindi pa alam ang aking pangalan. Nagpakilala rin naman ang dalawa na Pilis at Ninyang.
Isang payak na kubo ang aking natanaw nang lumagpas sa kadawagan. Totoo nga, malapit lang sila sa ilog. Wala pang 5 minuto. Isang balon ang nakita ko di kalayuan sa kubo nila, ngunit nang silipin ko, napakalalim ng tubig. Kaya marahil sila sa ilog pa pumupunta. Aangat rin naman ang tubig noon kapag nagtag-ulan. Ang kubo ay napapaligiran naman ng kawayang bakod. Ilang manok at itik ang nagpapagala-gala sa paligid. Sa silong, may dalawang kambing na nagpapahinga at nakatali. Nasa labas ang kanilang munting banggerahan at kusina, tabi na rin ang kasilyas. Isang tuta ang sumalubong sa amin. Nasabik na kinarga naman ni Ninyang. Tinawag ni Pilis ang nanay nila at lumabas naman ito sa likod bahay. May bitbit na ilang kahoy na panggatong. Nagtataka ang matang napatingin sa akin. Isang pagtungo at tipid ng ngiti ang binigay ko bago napatingin kay Pilis na siyang nakatatanda at sinabing dayo ako at nakilala sa ilog. Nagmagandang loob na ayain ako sa kanilang bahay. Tumango-tungo ang ginang na Alma ang sinabing pangalan bago nilagay sa isang lugar ang mga kahoy na dala at iginiya ako paakyat sa kanilang kubo. Saglit kong napansin ang kalahating sako ng asin sa bukana ng pinto. Nakabukas ang sako na animo ba ay mayat mayang pinagkukuhaan. Maraming salamat po sa masarap na hapunan. Wika ko sa ngumiting si Aling Alma. Ko, wala iyon. Sabi kami sa bisita at sa makakausap na ibang tao. Kita mo naman oh, wala kaming kapitbahay. Malayo pa ang susunod na bahay rito. Kaya minsan, pag wala akong ginagawa, tumutungo ako sa mga ate ko doon sa bukana ng bayan. Mahabang wika nito na kinatango ko. Ang itay kasi, dito pa piniling itayo ang ating kubo. Naiiling na wika ni Feliz na tingin ko ay nasa 18 ang edad. Si Ninyang naman ay nasa 9 na taon sa aking tansya. Eh malapit nga sa tubig, isa pa. Magkakatabi na nga sila roon sa bukana, masikip na. Ang nais ng itay nyo kapag umuuwi, tahimik. Anang ginang kay Feliz. Sumimangot ang huli na pinanlakihan naman ang mata ni Aling Alma na tila ba ilang beses nang sinasagot ang tanong na iyon. Hindi naman ho iyon yung totoong dahilan eh. Nakangusong wika naman ni Ninyang na kinalingon ng ginang sa kanya. Pati ba naman sa harap ng bisita? Ani Aling Alma na kinakibit ko ng balikat. Ang itay namin, Ate Merida, lingguhan lang umuuwi rito. Nasa kabayanan siya, isa siya sa mga nagtatayo ng simbahan. Ani Ninyang pa.
Inutos na ni Aling Alma na magmadali na sa pagkain ang magkapatid upang makapaglatag na at matulog na maaga. Tila ba iniiwasan ang hindi malinaw na dahilan kung bakit sila napalayo sa karamihan. Napatingala ako sa maliwanag na Petromax. Iilan lang ang nakakabili ng ganon sa panahon ngayon. Ibig sabihin, hindi ganon kahirap ang kanilang pamumuhay. Nasulyapan ko pa ang isang debateryang radyo na nakapatong sa isang lamisita. Nakuryoso ako ngunit hindi ko na inusisa pa. Tingin ko may kinalaman ng sakong asin na nakalagay sa bukana ng pinto. Nang makapagpababa ng kinain at nakapaghugas na ng mga pinggan, naglatag ng dalawang banig ang magkapatid. Niyaya na akong humiga at magpahinga. Sumunod naman ako. Inabutan ako ng isang almohada ni Ninyang na aking tinanggap. Si Feliz naman ay isang kumot ang inabot sa akin. Pinagitnaan namin si Minyang. Napalingon pa kami sa maliit na silid na kinaroroonan ni Aling Alma nang buksan nito ang radyong de baterya. Hindi ko maiwasang igala ang paningin sa kabuuan ng kabahayan. May nasisilip akong ilang balat ng talangka na nakasiksik sa ilang mga siit. May buntot pagi pa rin akong nakita na nakasabit sa may bintana. Hindi sila nagpapatay ng ilaw. Isa pang bagay na napansin ko, mahal ang gaas alam ko. Ate Merida, manggagamot ka ba o isang albularya? Ani Ninyang na kinatingin ko sa kanya. Halata ba? Nitatawa kong sagot. Umiling ang bata, ngunit hindi inalis ang pagkakatingin sa akin. Si Pilis naman ay bahagyang umusog at tinukod ang palad sa pisngi at ang siko sa almohadon. Sa pagkakatagilid na ginawa, sapat upang makita ako ng maayos sa pagkakahiga ko naman. Ang tiyang namin, si Tiang Mea, parang may pagkakatulad sa'yo. Hindi kayo magkamuka, ngunit sa tindig, sa likot ng mga mata, at sa paraan mong tumingin nakikita ko siya sa'yo. Ani Ninyang. Saglit ako napatingin sa Petromax na nakasabit sa taas. Narinig niyo na ba ang salitang babaylan? Wika ko maya-maya. Nang hindi sumagot ang magkapatid ay nilinga ko sila. Napangiti ako nang nanglalaking pares ng mga mata ang aking nasumpungan. Alam namin yon, naikwento ni Tiang Mea noon. Babaylan kayo? Ani Ninyang. Tumango ako.
Sayang, sana naabutan mo si Chang, ani Feliz, na tinanong ko kung bakit. Patay na raw kasi ang Chang nila. 2 taon na ang nakalilipas. Ang totoo, dito siya talaga nakatira. Lumipat lang kami dito dahil hindi matiis ni Itay ang pamilya ng dating kaibigan ni Chang. Nakakaaway niya lagi yung mag-asawa. Hindi naman namin alam kung ano yung punot dulo. Basta hindi niya lang nakakasundo ang mag-asawa. Pati nga kami nadadamay. Ani Feliz na kinakunot ko ng noo. Namatay si Chang dahil nilabanan niya yung salbahe. Sumbong ni Ninyang pa sa akin. Tuluyang nakuha ng magkapatid ang aking atensyon. Hindi naniniwala ang mga tao kay Chang Mea na tuwing 10 taon, may salbaheng lumilitaw sa aming lugar. Ani Feliz. Salbahe? Tanong ko. Isang maligno na maitim ang kaanyuan, sabi ni Chang, tuwing mahal na araw iyon lumilitaw at tuwing 10 taon at paboritong biktimahin ang mga dalagang kasing edad ko. Mahabang paliwanag ni Feliz. Wala siyang pangalan kaya tinawag siyang salbahe ni Chang. Nagbibigay siya ng sakit sa balat, parang mamaso na dumarami, tapos mamamatay yung biktima bago matapos ang isang linggo. Ani Ninyang naman. Takot siya sa asin kaya si tatay hindi kami hinahayaang mawalan ng asin sa bahay lalo pag malapit ng magtag-init at magmahal na araw. Kapag ganitong panahon, lagi kaming may dalang asin sa bulsa. Ani Ninyang. Ang natirang mga tao na kasi dito, halos kasing edad na lang nila itay. Wala na talaga yung mga matatanda dahil karamihan sa kanila namatay nung panahon ng pananakop ng Hapon. Ang mga matatanda dito, alam nila yung tungkol sa salbahe. Kaso nga, dahil tuwing 10 taon lang iyon lumalabas at nang bibiktima, hindi talaga pinapaniwalaan ng ilan at ng mga bagong salta rito. Isa pa, may bagong tayong ospital ang mga Amerikano sa bayan. Libre ang konsulta at iniimpluwensyahan na ang lahat sa modernong medisina. Mahabang wika naman ni Feliz. Tumango-tango ako. Wala namang masama sa modernong medisina, hindi ba? Sang-ayon ko. Pero hindi ba wala rin namang masama kung hindi iwawaglit ang sinaunang paniniwala? Pwede naman na sabay. Ani Ninyang na kinangiti ko ng maluwag. Mukhang malaki ang impluwensya ng kanilang tiya Mea sa kanilang dalawa.
Si Ate Shanang nagkaroon ng mamaso sa katawan, dinala sa ospital sa bayan ngunit hindi gumaling. Namatay. Matalik silang magkaibigan ni Chiang Mea. Ilang beses niyang hiniling sa mga magulang na nais niyang subukang pagalingin nga ito. Ngunit may hindi ako nauunawaan galit na hinuhugutan ng mga magulang ni Shanang. Sa sama ng loob ni Chiang Mea nang mamatay ang kanyang matalik na kaibigan, sinabi niya kay Itay na haharapin niya ang salbahe. Tapos isang umaga, hindi na siya nagising. Siya naman ang napuno ng mamaso sa katawan. Ani Pilis pa. Taga-Bukana ang mga magulang ni Ate Shanang at hindi rin sila kasundo nila Itay, kaya lumipat kami rito para makaiwas daw sa gulo. Ani Ninyang naman. Napabuntong hininga ko. Hindi ko malaman kung ano ang sasabihin. Tila lumipas pa ang mahabang sandali. Nang lingunin ko ang dalawang magkapatid, inaagaw na sila ng antok. Maingat ang mga kilos na bumangon ako sa pagkakahiga nang marinig ko ang paghihilik ng magkapatid. Saglit kong pinakinggan si Aling Alma na tulog na rin. Tahimik na ang paligid. Naubos na ang baterya ng radyo. Maingat kong binuksan ang pinto. Bumaba ng bahay at hinagilap ang tampiping dala na pinatong ko sa isang upuan. Malagihay na ang sinampay kong damit na siyang ginamit kong pampaligo. Tuyo na ito bukas sigurado ako. Kinuha ko sa tampipe ang ilang dahong pinatuyo bago umabot ng may kaliitang palayok. Nilagyan ng uling sa kakalanan at sinindihan. Nilapag ko sa lupa. Nagwisik ako ng asin sa apoy at binulong ang pagtawag sa anitong naging takbuhan ko tuwing may nais akong malaman. Saglit lang, ang dingas ay naging makapal na umaarkong usok. Pumuporma paakyat pataas. Naghugis katawan ng isang babae. Niyukod ko ang ulo at bahagyang tinaas sa ere ang mga kamay, isang pagbati at paggalang sa puting usok. Anong maipaglilingkod ko sa pulang babaylan? Anito, sinabi ko ang lahat ng aking nalaman at mga tanong naman ang sumunod, na sinagot din naman niya agad. Isang maligno raw na tumatawid mula sa mundong elemental ang aking tinutukoy. Tulad ng nakasanayan, sino ba naman ang hindi maaakit sa birhen at isang babae na agad kong naintindihan.
Pinapalakas nito ang maligno, kaya naman tuwing nangihina ay tumatawid sa mundo ng mga tao at nang bibiktima. Hindi raw sapat ang lakas ng tiyahin nila Pilis kaya ito natalo. Isa pa, lumaban raw ito na magulo ang isip at inaalipin ng siphayo dahil si Sianang raw ay lihim na kasintahan ni Mea, kapwa babae na nagmamahalan. Nalaman ng mga magulang ni Sianang, hindi sang-ayon sa pag-ibig na para sa mga magulang nito ay kabaliwan, immoral at napakalaking kasalanan. Bahagya akong nalungkot. Marahil iyon ang galit na sinasabi ni Pilis na hindi niya maunawaan sa panig ng mga magulang ni Sianang. Siguro alam ni Aling Alma at ng asawa nito, ngunit hindi na ipinamarali sapagkat sa pananaw nga nila ay nakakahiya. Ang nakakalungkot, ginusto pa ng mga magulang ni Sianang na tuluyang hindi na gumaling ang anak, kesa ituloy ang bawal na pag-iibigan ng dalawa kung magagamot man ito ni Mea. Anong kahinaan ng salbaheng iyan? Tanong ko sa puting usok. Ang mahaba raw nitong buhok ay kailangan kong putulin. Sa paraang iyon mapapasunod ko ang salbahe. Mapapasunod? Tanong ko. Ang gusto ko sana, patayin na. Narinig kong tumawa ng mahina ang usok, tila may birong hindi ko nabatid. Ayaw mo bang magkaroon ng alagang kayang magparusa ng mga salbahe rin tulad niya? Anito na aking kinanganga. Paamuhin mo ang salbahe at magagawa mo siyang tagapagtanggol mo laban sa mga nilalang rin ng dilim. Ngunit hindi iyon madali. Kailangan mo siyang labanan, talunin, putulin ang kanyang mahabang buhok at magiging sunod-sunuran na siya sa'yo. Anang puting usok. Napangiti ako, nagpasalamat at magpapaalam na sana ngunit sinabi ng puting usok na magiging mahirap pa rin na mag-alaga ng ganoong nilalang. Naitanong ko kung bakit. Kapag natalo mo siya sa isang labanan at tuluyang napaamo, wala na siya sa sariling pagpapasya. Susunod siya sa lahat ng utos mo at poprotektahan ka sa lahat ng panganib. At pagdating ng panahon na kung ikaw ay mamamatay, maaari mo siyang ipasa sa ibang tao na siyang paglilingkuran naman nito dahil ang nilalang na gaya niya ay walang kamatayan. Kung matatalo ka naman ng isang kalaban at mapapatay ng tao o aswang o ibang nilalang, malilipat ang pagsisilbi niya sa makakapatay sa'yo.
Ang pag-aalaga ng walang kamatayang malignong iyon ay isang mabigat na responsibilidad. Marami ang magtatangkang patayin ka. Marami ang magsasanib puwersa upang maagaw siya sa'yo. Maaari mong pag-isipan, Merida, bago mo pagpasyang siya ay labanan. Wala na lahat-lahat ang puting usok at tuluyang namatay na ang dingas, ngunit nag-iisip pa rin ako. Nalalaman kong may mga babaylan na may alagang nilalang noon. Iba't iba, sigbin, engkanto, maligno, nilalang ng dilim, ngunit hindi ko maisip na maaaring magkakaroon ako ng ganoong pagkakataon. Tinitimbang ko ang lahat. Mukhang hindi nga magiging tahimik ang buhay ko kung sakaling mapapanalunan ko ang salbaheng iyon. Ngunit higit sa lahat, paano ko ba sisimulan na paamuhin ang salbahe?